Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Kagaya ng mga linyahan sa isang maaksyong pelikula, tila napapanahon ang mga katagang tapos na ang maliligayang araw mo para kay Congressman Arnolfo Arnie Teves matapos siyang sampahan ng kasong multiple murder dahil sa mga pagpaslang na kinasangkutan niya umano noong twenty nineteen. Ngayon ay kumanta na ang mga nahuling suspects na isang Teves di umano ang nag-utos sa kanila. Ayon sa travel clearance na isinumite ni Congressman Arnie Teves kay House Secretary General Reginald Velasco, ang kanyang personal foreign trip sa United States ay nagsimula noong February twenty-eight hanggang March nine lamang. Hindi sinaad kung ano ang pakay niya sa Amerika. Pero base sa nirelease niyang video isang araw matapos mapaslang si Governor Roel Degamo, nandoon siya para sa stem cell treatment. Ang tanong, bakit wala pa siya sa Pilipinas mapahanggang ngayon? Base naman sa ibinigay na detalye ng Special Investigation Task Group Degamo noong March twenty twenty-three, kinumpirma sa kanila ng dalawang suspects na ang mastermind sa pagpaslang sa gobernador ay si Negros Oriental Representative Arnolfo Arnie Teves Junior Ito rin di umano ang sinabi ng mga ito noong nagpaunlak sila ng interview sa iba't ibang mga news outlets. Sabi ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, alam na daw nila ang nasabing impormasyon anim na oras makalipas mayari ang butihing gobernador nang mahuli nila ang mga suspects. Pero hindi nila nilabas ang mga impormasyong ito dahil hindi pa di umano kumpleto ang kanilang mga ebidensya at maaari din daw itong makasagabal sa nangyayaring hot pursuit sa mga nalalabing suspects. May naisumite na ring extrajudicial confession ang mga suspects sa Department of Justice. Hindi pa rin naman itinigil ang paghahanap sa iba pang mga suspects na patuloy pa rin nagtatago sa kabila ng mga ipinatupad na checkpoints ng grupo ni na Police Brigadier General Jerry Beris ng Police Regional Office sa Central Visayas. Pero ang dalawa na nasa kustodiya na ng D O J ay nagsabing handa na raw silang maging testigo sa korte laban kay Teves. Base sa takbo ng usapan ng mga reporters at ng mga suspects na sina Joric Labrador at Benji Rodriguez, nag-umpisang lahat ng sinabihan sila na may trabaho para sa kanila bilang V I P security. Pero sa katagalan ay napunta sila sa isang grupo na napag-utusan na birahin si Degamo dahil di umano ang gobernador ay isang durugista. Hindi naman daw nila kilala ang gobernador kung hindi sa trabaho na ibinigay sa kanila. Nang tanungin sila ng isang reporter na paano nila nalaman kung sino ang mastermind ng pagpaslang kay Degamo, ay sinabi ni Labrador na ito ay dahil sa sagot na ibinigay sa kanya nang magtanong siya tungkol sa lupa na kinatatayuan ng kanilang safe house. Ang sinabi daw sa kanya ay isang Teves ang may-ari nito. Nang tinanong naman ito kung nagkaharap ba sila ni Teves, ay sumagot naman ito ng hindi. Di umano ay isang Marvin ang nag-recruit sa kanila para gawing security detail. Pero kalaunan ay nag-iba ang misyon nila at ito nga ang pagpatumba kay Gobernador Degamo. Tinanong din daw nila si Marvin kung sino ang nag-utos na itumba ang target at ang ibinigay di umano na sagot ay Congressman Teves. Ang katotohanan ng sinabi ng suspect sa interview ay Cong Teves lamang at hindi buong pangalan na pwede sanang magdiin sa kongresista. Hindi lamang kasi si Arnie ang Teves na nagsilbi bilang kongresista sa Negros Oriental. Ang kapatid nitong si dating Bayawan City Mayor Pride Henry Teves ay naging kongresista din noon at iba pang mga kalahi nilang mga Teves. Nagkataon kasi na halos buong angkan ng mga Teves ay nasa politika at marami dito ay naging kongresista. Dahil dito ay sinabi ng N B I at ng D O J na kailangan nilang siguruhin ang alegasyon sa pamamagitan ng pag-imbestiga sa lahat ng pangalan na nasabi. Hindi naman nagdalawang isip ang byuda ng gobernador na si Mayor Janice Degamo na ilagay ang dalawang suspect sa Witness Protection Program, lalo na kung may basihan ng kanilang nalalaman.
Ang isa pang alam ko kasi, hanggang ngayon na lang ang, ang palugit na ibinigay ng Kongreso uh, na umuwi si Congressman Teves mula sa Amerika at hindi siya binigyan ng extension. Kaya inaasahan namin na uuwi na siya kung talagang haharap siya sa kanyang uh, sa ganitong mga usapin na siya'y tinuturo na maaring kasabwat sa mga nangyaring karumal-dumal sa Negros.
Ayon naman kay Attorney Ferdinand Topacio, legal counsel ng kongresista, we call on all concerned to observe sobriety in their pronouncement regarding the allegations against Representative Arnie Teves in the face of certain accusations against him in connection with the killing of Governor Roel Degamo and several other persons. Tama naman na ganito dapat gawin dahil hindi pa siguro kung sino talaga ang nasa likod ng krimen sa kabila ng mga nagsisilabasang detalye.
Pero ayon naman kay D O J Secretary Jesus Crispin Remulla, may isang video na nasa kamay na ngayon ng D O J ang nagsasabi kung sino ang mastermind sa nangyari noong March four. Hindi man kumpirmado, ay pinaghihinalaan na may kinalaman dito ang pagpapalit ng mga police personnel sa buong Negros Oriental Province. Sa umpisa ay ang mga kapulisan lang mula sa Bayawan ang pansamantalang tinanggal sa kanilang mga posisyon. Pero ngayon, nilahat na ang probinsya. Hindi naman binigay ni Remulla ang buong detalye ng nilalaman ng video. Pero sinabi nitong may importanteng impormasyon na makukuha mula dito. Live ang usapan na nasa video at isa sa mga suspects ang nagbanggit ng pangalan pero sinisiguro pa nila kung gaano katotoo ang lahat ng impormasyon sa video. Galing mismo ito sa mga suspects pero maingat si Remulla na hindi magbigay ng anupamang impormasyon, pero tiwala ito na malapit nang matapos ang kaso. Base naman sa nangyayaring pagpapalit ng kapulisan sa Negros Oriental, ang sabi ng Justice Secretary ay dahil ito sa nakikita nilang pattern of impurity na hindi nila nakita sa umpisa. Ito rin ang dahilan kung bakit nag-utos ang presidente na magbuo ng task force para tutukan ang mga kaso ng pagpatay sa Negros at resolbahin ang mga kasong ito. Isang interagency task force ito na buuin ng mga taong galing sa D O J, D I L G, A F P, P N P at ng Office of the Executive Secretary. Sa pagkadali ni Governor Degamo, parang isang lata na puno ng uod ang nangyayari at nagsisimula na ngayong gumapang palabas ang mga nakatagong misteryo ng probinsya ng Negros Oriental. Hindi biro ang bilang ng mga kapulisan mula sa Bayawan City at sa Santa Catalina na na-relieve habang isinasagawa ang investigasyon. Ayon kay Lieutenant General Rodel Sermonia, P N P Deputy Chief for Administration, may mga lugar pa sa Oriental ang dadaan sa parehong proseso sa mga susunod na mga araw. Papalitan muna sila ng mga pulis mula sa kalapit na mga probinsya ng Negros Oriental habang ililipat muna sa ibang probinsya ang mga narelieve ng mga pulis pagkatapos nilang dumaan sa retraining at reorientation. Ang rekomendasyon ng pagbabalasa ng mga pulis ay nanggaling di umano sa S I T G dahil sa nangyari pagkatapos birahin ng mga suspects ang gobernador. Dumiretso ito sa Bayawan gayong napakaraming lugar na pwede nitong lusutan. Kailangan daw muna nilang malaman kung ano ang nasa Bayawan at bakit dito tumakbo ang mga suspects. Hindi maiwasan na pagdudahan ng mga kapulisan dahil sa tagal na naninilbihan ng pamilyang Teves sa politika. Napakaraming bayan sa Negros Oriental ay Teves ang nasa posisyon dahil ang mga ninuno nila ang nagsilbing mga unang politiko sa probinsya. Pero sa kabila ng pagiging makapangyarihan, di umano ay natatakot ang ibang miyembro ng angkan ni Congressman Teves dahil sa posibilidad na makakaladkad sila sa kontrobersyang kinasasangkutan nito. Hindi di umano maiwasan ng mga tao na ilagay sila sa trial by publicity at pati sila na walang kasalanan ay madawit sa galit ng ibang tao. Kumukunti na nga siguro ang maliligayang araw ni Congressman Arnie Teves dahil araw-araw ay may bagong problema na itinatapon sa kanya. Kung totoo man na wala nga siyang kinalaman sa nangyaring pagdali kay Degamo, ay mas mainam na harapin niya ang lahat sa husgado. Ngunit dahil hindi pa siya umuwi ng Pilipinas sa kabila ng paglampas sa petsa na hinihingi niya sa Kongreso, ay hindi rin maiwasan ng mga mamamayan na magduda kung may plano pa itong harapin ang mga kontrobersyang itinatapon sa kanya. Sa kabila ng lahat, pakatatandaan natin that no one should be considered a criminal until they are proven guilty. Kaya sana ay bumalik na ng Pilipinas si Congressman Teves at harapin niya ang lahat ng akusasyon sa kanya. Ikaw, sa tingin mo ba'y babalik pa si Arnie Teves?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.